Hello mga kababayan. So guys, narinig natin na maski si Vice President Sara Duterte eh nagsalita na rin pabor kay Quiboloy. So naglabas na ng kanyang kulay, totoong kulay, si Vice President Sara Duterte na kumakampi siya kay Quiboloy. Kasi nga daw, ang nangyayari, trial by publicity. At ang ano daw, yung hearing daw sa Senado, no? At parang sinasabi na rin niya, maski dun sa Kongreso, ay walang patutunguhan. Kasi nga daw, ang sinasabi niya, parang hinahatulan na na guilty si Quiboloy. Tapos gumamit pa siya ng mga verses sa Bible, no? Na magsigalak kayo na kayo na mga pine-persecute ng dahil sa akin, di ba? At pinaparatangan ng ano, parang mga hindi totoo na akusasyon, di ba? Guys, hindi pinaparatang, kasi ang sinasabi ni Jesus, yung pinaparatangan kayo ng dahil sa akin. Si Quiboloy hindi pinaparatangan ng dahil kay Jesus Christ. Si Quiboloy pinaparatangan, no, yung mga allegations sa kanya tungkol sa ginawa niya sa mga biktima niya. Walang kinalaman dito yung ginamit na Bible verses ni Vice President Sara Duterte. Hindi pine-persecute si Quiboloy dahil kay Jesus Christ. Kaya siya gustong malaman, kaya siya pinapapunta sa SMNI at saka sa, ay tungkol sa SMNI sa Kongreso at saka dito sa Senado tungkol doon sa mga nag-aakusa sa kanya ng mga nire-rape niya ng mga kababaihan, mostly minors ha. Tapos ang US may record pa na as young as 11 years old ha, eh inaano na, inuupakan na nito, nire-rape na ni Quiboloy. So kumbaga man, mali yung verses na ginagamit ni Vice President Sara Duterte. At dito makikita natin kung gaano kabigat ang kasalanan ni Quiboloy. Kasi gaano katindi yung binigay niya na utang na loob sa mga taong nasa gobyerno. Para nang sa gayon, sa panahon ng kagipitan niya, maasahan niya ang mga ito. 'Di ba? Hindi ka gagawa, maski sa tingin ko ha, maski itong mga mayayaman na sila Henry Sy., Gokongwei, yung mga Ayala, 'di ba? Hindi sila ganyan na ano, gumagawa ng ganyan mga pabor na gagamitin ang pera nila. Kasi ang alam ko ha, sa paniwala ko, etong mga negosyante na to, ginagawa na lang ang tama. Yung halimbawa, nagbabayad sila ng taxes nila, hindi sila nang aargabyado ng tao. Para sa future, hindi sila mangailangan ng mga ano, itong mga mambabatas na to, itong mga nagtatrabaho sa gobyerno. Kasi pag ginawa mo ang tama guys, hindi ka mangangailangan ng padrino. So, tignan nyo ang nangyayari.
Hindi ko natatawagin senador si Robin Padilla ha, kasi hindi siya umaaktong senador. Ang pinakikinggan lang niya o nakikita niya yung pabor na ginawa sa kanya ni Quiboloy na pinasakay siya ng libre sa eroplano. Siyempre nga naman daw, mahal ang fuel nito nung eroplano, yung helicopter, di ba? Na pinagamit sa kanya nung panahon ng kampanya, airtime sa SMNI. Hanggang ngayon, dibdiban na sa puso ni Robin Padilla yung utang na loob kay Quiboloy na hindi niya magawang ano, ni hindi siya nakikinig dun sa mga hinaing ng mga taong nanghihingi ng katarungan kay Quiboloy. Tapos eto, lumantad na si Vice President Sara Duterte para ipakita na siya mismo ay pabor kay Quiboloy. So dito guys, makikita natin, di ba, yung mga nagbunga pala yung mga ginawa ni Quiboloy na mga kabutihan, mga pabor dito sa mga ano na to, politiko na to. Kasi kumbaga man, sulit na sulit ang ginastos niya sa mga to. Sulit na sulit ang mga ginawa niyang pakunwaring kabaitan. Alam niyo guys, bakit pakunwari? Kasi pakunwari, kasi kaya niya ginawa ni Quiboloy yun, may hihingin din siyang pabor sa future. Pero pagka ikaw gumawa ka ng kabutihan sa isang taong hindi makakaganti sa'yo, walang magagawang mabuti sa'yo, di ba? Pero gumawa ka pa rin ng kabutihan sa kanya at ang Diyos na lang ang bahalang gumanti sa'yo, yun ang totoong kabutihan. Dito si Quiboloy nagtanim. Napakabigat ng mga utang na loob na tinanim niya. Naging mabait siya sa mga pamilya nito, gaya na sinabi ni Senator Cynthia Villar, dahil daw sa pagkakaibigan nila, hindi niya magagawa na, ayun na nga, ipakontempt si Quiboloy, kaya pumirma siya against dun sa pagpapakontempt kay Quiboloy sa Senado. So dito guys, no, makikita natin na hindi karapat-dapat kung nag-aambisyon man na presidente si Vice President Sara Duterte, hindi siya karapat-dapat na manungkulan sa pinaka-highest na posisyon sa ating bayan. Kasi ang presidente ang pinaka-highest yan eh. Kailangan yung kumbaga ikaw ang tatay, pinakatatay o pinakananay ng isang bansa kung babae ka man. So dito pa lang, wala na siyang ano, hindi na maganda judgment ni Vice President Sara Duterte. Nanghihingi nga ng katarungan yung mga biktima ni Quiboloy eh. Pinapa-attend siya sa Kongreso, sasabihin lang naman niya yung history ng SMNI. Yung ba naman kung wala ka ba namang atraso, hindi mo pa masabi yung history ng SMNI? Kahit na sabihin mong chairman ano ka na, honorable chairman ka na lang yan, ibig sabihin hindi na ikaw ang sitting chairman. Diba? At eto namang mga nag-aakusa sa kanya, bakit hindi sila magbanggaan sa Senado? Pasinungalingan niya tong mga to.
Pero hindi eh, nakita naman talaga natin na kampi talaga si Vice President Sara Duterte kay Quiboloy. Siyempre, ang laki rin naman ng utang na loob ni Vice President Sara Duterte dahil talagang kaya nga napahamak ang SMNI eh. Dahil yung magkatunggali si, parang naglalaban si Speaker Romualdez at saka si Vice President Sara Duterte, ayun na yung sinabi yung budget sa travel abroad, di ba? Ni Speaker Romualdez na nasa bilyon, di ba? Na doon nag-ugat yung pagkakahalungkat doon sa SMNI, di ba? So, kumbaga man, siguro sinabi ni Quiboloy, eh kung hindi dahil sa pagtatanggol ko sa iyo, hindi ako napahamak eh, hindi napahamak SMNI eh. So, kaya kumbaga man, beholden etong si Vice President Sara Duterte kay Quiboloy at obligasyon o tungkulin niya ding ipagtanggol to dahil nga sa pagtatanggol kay Vice President Sara Duterte, ayun, di ba, napahamak ang SMNI at doon na nag-ugat ang pagkakahalungkat ng mga kaso ni Quiboloy. So, kaya hindi na tayo magugulat kung ba't siya pinagtatanggol ni Vice President Sara Duterte ngayon. Hindi na to yung kung ano ang tama at mali. Ang pagtatanggol ni Vice President Sara Duterte kay Quiboloy ay nag-uugat din katulad sa kila Bong Go, Senator Bong Go, kay Robin Padilla, Senator Cynthia Villar, at saka Senator Imee Marcos, di ba? O ayan, isama nyo na rin si Vice President Sara Duterte na dahil sa napakabigat na utang na loob at naging napakabuti ni Quiboloy sa pamilya nila, eh hindi nila magawang ibigay ang katarungan sa mga biktima ni Quiboloy. O ayun lang guys, dito na lang ako and blessings, blessings everyone. Bye!